Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase, at tayo muling nagbabalik sa Araling Panlipunan Baitang Sampu, mga kontemporanyong issue na mayroon sa kasalukuyang panahon. At ang bibigyan natin ng diin ay patungkol sa gawaing pansibiko na kung saan ay bibigyan natin ng talakayan ang patungkol sa civic engagement, active citizenry, at civil society. Ano-ano nga ba ang ibig sabihin ng civic engagement, active citizenship, and civil society? At bakit mahalaga ang mga ito sa ating lipunan? Ano ang kanilang nagagawa sa pag-unlad ng mga mamamayan ng kanilang mga grupo o mga kilala bilang bahagi ng non-governmental organization? At ano ang kanilang naidudulot sa pagbabago ng ating lipunan? Halika't alamin natin ang ito sa ating talakayan. Ngunit bago ang lahat, narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay naiisa-isa ang mga katangian ng isang aktibong mamamayan, gayon din ang mga uri ng gawaing pansibiko. Kaya aalamin natin ano nga ba dapat ang meron tayo bilang isang mamamayan ng ating bansa. Ikalawa ay natutukoy ang gampanin ng civil society para sa mga kasapi ng lipunan. Kung kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng civil society sapagkat naririnig ang mga boses ng mga kasapi ng mga civil society sa ating komunidad. Ikatlo, napahalagahan ang mabuting epekto ang pagkakaroon ng aktibong mamamayan para sa ating bansa. Kailangan nating ipakita ang ating partisipasyon, ang ating pakikisa at pakikitulungan upang makita natin ang kahalagahan ng civil society, gayon din ng civic actions. At ang panghuli ay nakabubuo ng isang taludturan ng tula na tumatalakay sa pagganap sa gawaing pansibiko. Susog pa nito, maglaro muna tayo ng Guess the Gibberish Word. Magpapakita ako ng mga magkakasama ng mga salita at kailangan na buuhin ninyo kung anong ipinapakita ng mga salitang ito. Kapag nabuo ang salita, itaas ang kamay at sabihin kung ano ang salitang nabuo mula sa mga gibberish word. Simulan natin para sa una. Ano kayang pinapakita o ano kaya ang mabubuong salita? Magaling, active citizenship. Ikalawa, magaling, ito ay ang social engagement. At ang panghuli, Mahusay, ito naman ay patungkol sa civic virtue na may kinalaman sa ating talakayan ngayong araw na ito. Bilang pagpapaunlad ng ating mga kaalaman, magkaroon muna tayo ng maikling talakayan patungkol sa mga terminolohiya na ating gagamitin. Ang una ay ang sibika, ikalawa ay ang sibilyan, at ang ikatlo ay sibiko. Bagamat magkakaparehas ng tunog, ngunit magkakaiba ang kanilang mga kahulugan. Ano nga bang ibig, ibig sabihin ng sibika? Sa katunayan, ng sibika ay isang pag-aaral, isang asignatura na kung saan ay tumutukoy sa pag-aaral ng karapatan at tungkulin ng isang mamamayan sa pakikilahok sa ating pamahalaan. Kung kaya't sa Ingles tinatawag ito bilang civics, na isang asignatura na kinukuha mula sa elementarya. Pag naman sinabi nating sibilyan, ito'y tumutukoy sa ating mga tao, sa mga mamamayan na walang direktang kaugnayan o posisyon sa pamahalaan. Tinatawag silang civilian. Sibilyan na walang kaugnayan o posisyon sa pamahalaan, kung kaya tinatawag bilang sibilyan. At kapag sinabi naman nating sibiko, ito naman ay tumutukoy sa mga mamamayan na bumubuo ng isang lipunan. Sibiko, isang lipunan o isang komunidad na kung saan ay kailangan nilang gumanap ng sibikong gawain para sa pag-unlad ng kanilang lipunan. Uulitin natin, ang sibika ay isang asignatura. Ang sibilyan ay tumutukoy sa mga taong walang kamalayan o walang kinalaman sa pamahalaan o walang posisyon sa pamahalaan, pero hindi ibig sabihin na wala siyang kamalayan o wala siyang kaugnayan sa pamahalaan. Ibig sabihin lamang sibilyan, hindi siya mayroong posisyon sa pamahalaan. At ang sibiko naman ay tumutukoy sa isang pangkat ng grupo o isang grupo ng mga tao sa isang lipunan o maaring lipunan o ang komunidad. Ngayon ay alam na natin ang ibig sabihin ng tatlong mga kahulugan na ito. Ngayon naman ay dumako tayo kung ano nga ba ang gawaing pansibiko. Ang gawaing pansibiko ay tumutukoy rin sa civic engagement. Ito yung larangan natin na makilahok sa mga gawain na mayroon sa lipunan upang mapabuti ang kalagayan ng mga mamamayang kabilang sa isang komunidad. Ngunit sa mas malawak na kaalaman, ito'y tumutukoy sa mga gawaing nakatutulong sa pagpapaunlad ng bayan at lipunan tungo sa pagtamo ng kabutihang panlahat o pagkakaroon ng common goods. Ibig sabihin, pinapakita rito ang partisipasyon ng mga mamamayan sa pamamagitan ng pagtulong sa ating lipunan sa mga nangangailangan. Halimbawa, yung pagkakaroon ng pagtulong ng donation drive, pagkakaroon ng mga health drive, o pagkakaroon din ng teachers health drive na kung saan ay nagsasagawa sila ng pagtuturo para sa mga bata na hindi nakakapag-aral o para rin sa mga matatanda na nais na matuto. Ang civic engagement o gawaing pansibiko ay isang malawak na pagsasama ng tao upang tiyakin na nasa pinakamahusay silang pamumuhay. Sa pamamagitan ng ating pagtulong ay nakapagbibigay tayo ng pag-asa, nakapagbibigay tayo o nakakapagmulat tayo na maaring maiangat natin ang kanilang pamumuhay mula sa madilim na karanasan na meron sila sa ating komunidad. At bilang gumaganap ng mga gawaing pansibiko, ito'y may kaugnayan sa ating katangiang sibil o ang tumutukoy sa civic virtue. Ngunit ano nga ba ito? Ito yung pagpapakita natin ng pagtutulungan, mga katangian ng isang Pilipino na hanggang ngayon ay dala-dala pa rin natin sa kontemporanyong panahon. Pagkakaisa, nariyan din ang pag-iisip para sa kabutihang nakararami, hindi lamang sa sarili. Ngunit kung titingnan natin ang katangiang sibil, ito rin ay nakaangkla sa panatang makabayan na kung saan ay nilalahad ang katangian ng isang Pilipino. Nariyan ang pagiging isang makadiyos, makatao. Sa pamamagitan ng makadiyos at makatao ay hindi lamang natin iniisip ang ating pansariling kagustuhan o sariling pang-interes, kundi binibigyan natin ng diin na mapabuti rin ang kalagayan ng ibang tao. Nariyan din ang pagpapahalaga sa ating kalikasan na pinagkukuhaan natin ng ating pangunahing pangangailangan sa araw-araw. At ang panghuli ay ang pagiging isang makabansang Pilipino na mayroong pagpapahalaga sa Diyos, sa bayan, at sa kanyang kapwa Pilipino at sa kanyang kalikasan. Sa mga katangian ito ay hinuhubog ang bawat Pilipino na maging isang aktibong mamamayan o pagiging isang active citizen. Dahil mahalaga ang pagiging isang aktibo na nagbibigay ng partisipasyon at ng kanyang kolaborasyon para sa kabutihang panlahat. Narito ang iyong mga maaring magawa upang maipakita ang pagiging isang aktibong mamamayan. Ang una ay dapat ay marunong tayong sumunod sa batas. Marunong tayong sumunod sa mga patakaran upang matigil ang anumang problema sa ating lipunan. Ikalawa, inaasahan sa ating mga mamamayan ang pagiging isang mapagkakatiwalaan. Isang mamamayan na maaasahan sa ating mga responsibilidad at obligasyon sa bayan. Ikatlo, kailangan na maging responsable. Tumupad tayo sa ating mga tungkulin bilang isang Pilipino. Nariyan din ang pagiging isang matalino, ngunit hindi kailangan nating manlamang. Matalino sa pamamagitan ng pagpapakita o pagsasaisip ng mga solusyon sa mga problema na mayroon ang ating lipunan. Matalino sa pamamagitan ng pag-iisip ng mga kreatibong mga plano na makabubuti para sa ating mga mamamayan.
Sa kaugnayan, isa pa sa mga maari nating maipakita bilang isang aktibong mamamayan ay ang pagkakaroon ng kusang loob, initiative, at pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay na gaano man kahirap ang buhay ay may pag-asa pa rin na nag-aantay. Nariyan din ang pagkakaroon ng matapat na naglilingkod sa bayan, pagkakaroon ng integridad at paggawa ng mabuti para sa ating mamamayan. At panghuli ay irespeto ang kapwa-tao at ang lahat ng nilalang sa ating mundo. At dahil alam na natin ang mga katangian ng isang mamamayang Pilipino o ang isang tao na nais na maging bahagi ng kanyang gawaing pansibiko, ito'y magdudulot ng panlipunang pagkakaugnay o ang pagkakaroon ng social integration na kung saan ay tinatamo rito ang pagkakaroon ng pagkakabuklod-buklod, harmony, pagkakaisa-isa, unity para sa pag-unlad ng lahat. Tandaan natin ang lahat ng ating nais na matamo ay hindi magaganap kung wala tayong panlipunang pagkakaugnay-ugnay, kung hindi tayo nagkakabuklod para sa isang magandang layunin. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng panlipunang pagkakaugnay-ugnay. Ang una ay pagkakaroon ng maayos na relasyon sa pamilya. Tandaan natin lahat ay nagsisimula sa pamilya. At kapag meron tayong maayos na relasyon sa pamilya, ito'y nagbubunga ng maayos na relasyon sa ating lipunan. Ikalawa ay ang pagkakaroon ng mabuting kaibigan, pagkakaroon ng mabuting impluwensya sa mga mamamayan na iyong nakakahalubilo sa araw-araw. Ating panghuli, pagsali sa mga organisasyon o samahan na may mga layunin. Kung makikita natin, meron tong stepping stone mula sa pamilya, papunta sa lipunan o kaibigan, hanggang maputa, mapunta sa mga organisasyon o mga samahan na iyong nais maging bahagi. Dahil nais mong maipakita at matamo ang layunin ng samahang ito. At dito na magsisimula ang pagkakaroon ng civil society sapagkat narito na ang mga layunin na nais mong matamo bilang isang bahagi ng isang organisasyon. Ang civil society ay tumutukoy sa mga samahan, mga organisasyon o maaring mga asosasyon na walang direktang kaugnayan sa pamahalaan, ngunit nakikibahagi upang masolusyonan ang mga pampublikong interes. Sa madaling salita, hindi mo kailangan magkaroon ng posisyon sa pamahalaan kung nais mo talagang makatulong sa iyong mamamayan. Dahil sa pamamagitan ng civil society ay matatamo mo ang iyong pagtulong kahit wala kang posisyon. Ang civil society ay may dalawang uri. Ang una ay ang People's Organization. Ito ay isang grupo ng mga tao na kung saan ay binubuo ng hanay ng mga sektor ng maaring ng grupo ng kabataan, grupo ng mga kababaihan, grupo ng cause-oriented groups. Ibig sabihin, ang naisin ng People's Organization ay magkaroon ng mga sektor ang bawat kategorya sa ating lipunan. Sapagkat kapag may grupo sila, higit nilang mabibigyan ng diin ang kanilang mga pangangailangan, ang mga dapat bigyang pansin sa kanilang pamahalaan. Matapos ang People's Organization ay magkakaroon ng Non-Governmental Organization o tinatawag bilang N G O, na ang layunin naman ng N G O ay suportahan ang mga programa ng mga People's Organization. Halimbawa, sa People Organization ay nagkaroon ng Gabriela, isang sektor ng pamahalaan na kung saan ay binibigyan ng proteksyon ng mga kababaihan sa anumang uri ng diskriminasyon at pang-aabuso. Ang gagawin ng N G O ay susuportahan ang layunin ng Gabriela upang matamo ang kanilang hangarin bilang isang samahan. At narito naman ang mga halimbawa ng People's Organization at ng Non-Governmental Organization sa ating bansa. Isa sa ating mga listahan ay ang Piston na tumatayo bilang pagkakaisa ng mga samahan ng tsoper at operator nationwide. Piston, ibig sabihin sila ay grupo ng mga tsoper at operator. Samantalang ang non-governmental organization naman, ang halimbawa nito ay ang Ibon Foundation, na kung saan ay layuning mahikayat ang mga mamamayan na makibahagi sa mga problema na mayroon sa ating lipunan. Nariyan dyan, nariyan din ang Agape na may layunin para matulungan ang mga kabataang Pilipino. Ang non-governmental organization naman ay ang Child Hope Philippines na mayroong layuning maiangat ang buhay ng mga mamamayang o ng mga kabataang Pilipino. Halimbawa rin ng People's Organization ay ang Gabriela, Alliance of Filipino Women at ang Pamalakaya Pilipinas para naman sa mga mangingisda. Samantalang sa kabilang banda, ang non-governmental organization sa Pilipinas ay binubuo rin ng Haribon Foundation para naman sa pagpapahalaga sa ating likas na yaman, higit lalo para sa mga agila ng ating bansa. At nariyan din ang Philippine Red Cross. At naway suportahan natin ang layunin ng People's Organization at Non-Governmental Organization para sa pag-unlad ng ating bansa. Maraming aspeto ang gawaing pansibiko na maaari nating kabahagian. Nariyan ang aspetong pangkalikasan, ang aspetong pangkalusugan, at nariyan din ang aspetong pampalakasan o sports, o maaring nais mong maging bahagi ng mga gawaing pampolitiko na kung saan ay maari kang makagawa ng mga makabagong batas o maari kang makabahagi ng iyong mga nalalaman para sa pag-uun- pagpapaunlad ng ating lipunan. Bibigyan ko kayo ng isang minuto upang magsaliksik ng mga gawaing pansibiko sa inyong mga napiling aspeto, maaring pangkalikasan, pangkalusugan, pampalakasan o maari namang pampolitika.
Tunghayan natin ang inyong mga nasaliksik sa pagbibigay ng halimbawa. Para sa pangkalikasan, maaari kang magsagawa ng magaling pagsasagawa ng Clean and Green Program na para sa pag-aangat ng ating kalikasan at pagbibigay proteksyon sa mga umaabuso rito. Ikalawa, magaling para naman sa pangkalusugan, pagsasagawa ng health consultation at pagbibigay ng libreng gamot. Ikatlo ay pagsasagawa ng paliga at pagsuporta sa mga atletang Pilipino. Mahusay. At ang panghuli, pakikilahok sa mga gawaing may kinalaman sa ating pamahalaan, higit lalo sa pagbibigay ng diin sa pagpili at pagboto ng tamang leader ng ating bansa. Tandaan natin, klase, bilang pagtatapos ng ating talakayan sa araw na ito, what we do for ourselves dies with us. What we do for others and the world remains and is immortal. Kung kaya ang pagtulong sa ating kapwa ay hindi lamang dahil nais mo o makita kang tumutulong, kundi dapat tumutulong ka dahil bukal sa ating puso, sapagkat ang pagtulong sa kapwa ay isang magandang gawa at ito ay dapat na maipasa hanggang sa susunod na lahi ng ating bansa. At ito'y mananatili sa kasaysayan ng kabutihan ng mga tao. At para sa mas malawak na kaalaman, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit na mapalawak at mapalalim ang inyong kaalaman patungkol sa ating kasaysayan. Dito na lang muli, klase. Paalam at maraming salamat.